Indian food. Ma! May trivia ako sa'yo. Kita mo to.
Yes.
Kaya ito ka, sumama ka.
Anong gagawin?
Alam mo kung bakit ang tawag ng mga Arabo or tawag nito, mga taga rito, ang tawag nila dito, Bebsi.
Mm. Mm.
Alam mo?
Hindi.
Tama, kita niyan, Arabic.
Oh.
Hindi Bebsi tawag dyan. Pepsi. Okay?
Hindi ko. <laughs>
Kaya ang tawag nila sa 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 soft drinks na to is Bebsi. Paano sila magbasa? From from right to left, di ba?
Left. Right to left. Mm-mm.
Tulad nitong Arabic na to, from right to left. Baliktarin mo yan.
<laughs> No, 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 no.
Bebsi.
<laughs>
Five point seven.
Di ba?
<laughs>
Kaya kaya ang tawag nila dyan Bebsi, hindi Pepsi.
Okay.
Ayos ba? Now you know.
Apang.